'Di ba? Attorney Edward Chico, makakausap natin, political analyst. Attorney Ed, magandang umaga.
Ah, magandang umaga din naman po, uh, Sir Aljo po.
Opo, uh, isang political analyst, kaibigan natin, naka-live na tayo. Attorney Ed, sa uh, Straight to the Point, R M N Manila, D Z X L U five five eight. Ang tanong, oho, ah, uh, bakit daw hindi kaagad na nakansila ang passport? Dapat itong ayusin yata natin, Attorney Ed, no? Kasi nga, uh, itong mga dinidinig dyan sa Senado, tama ba? In aid of legislation lang naman yan. Yung mga ebidensya bang yan ay pwede nating uh, dalhin agad sa korte?
Opo, opo.
Kasi dadaan ito sa korte eh, para makansela ang passport ni Alice Guo.
Opo. Ah, ganito pang ipaliwanag po natin, ano, hindi po talaga madaling magkansela ng pasaporte kasi po meron po tayong tinatawag na constitutional right to travel.
Okay. Ayun.
Medyo paliwanag lang natin maigi para maintindihan ng ating mga kababayan.
Go ahead. Okay. Opo.
Ah, sa ngayon po, meron tayong pagdududa o alanganan ano, kung si uh, Mayor Alice Guo ba ay isang uh, Pilipino.
Mm-hmm.
Uh, in fact, may kaso na po siyang nakabinbin po ngayon at kine-question kung Pilipino nga siya o hindi.
Mm-hmm.
However, until after the court would decide po, ang understanding, ang presumption ay Pilipino pa rin siya.
Okay.
At kung Pilipino siya, may pasaporte siya, may proseso rin para tanggalin yan. So hindi naman yan agad-agad na makakansela. Ang problema lang, may mga paraan naman na para mapabilis, ika nga or matiyak natin na hindi siya basta makakaalis. Ano ito? Kasi sa totoo lang, may mga kaso siyang kinakaharap ngayon eh. As I said, ah, constitutional right to travel. And in fact, kahit po may kaso ka sa korte, eh maaari ka pa rin umalis ng bansa if you want, ano? Maliban na lang, and this is where it gets interesting kasi hindi natin nagawa eh. Sa D O J, may kaso ka. Right now, may kaso siya sa D O J, di po ba?
Mm-hmm.
Yung tinatawag po natin na, na qualified trafficking.
Mm-hmm.
So, ang ginawa po ng D O J, nagpalabas lang sila ng bulletin po, ano, lookout bulletin sa Bureau of Immigration.
Elbow.
Kaya lang, ang lookout bulletin po, hindi po yan enough para po mapigil siya sa pag-alis sa bansa.
Okay.
Nire-report lamang na itong tao na to ay aalis at ito ay may kaso sa D O J for preliminary investigation. Ang dapat po ginawa sana ng D O J, kasi flight risk naman talaga uh, si Mayor Guo, no? They could have gone to court, mabilis lang yan eh, for issuance na tinatawag natin pre- pre- precautionary hold departure order. Eh kaso hindi nila ginawa eh. So look out nila yun eh.
Mm-hmm.
They should have done that kasi eh, kung tutuusin, alam naman natin na any moment, given all the controversies she's facing, she might leave the country, number one.
Mm-hmm.
Number two, sa korte, pwede rin humingi ng tinatawag na hold departure order. So, yan dalawa na yan, dapat po nagawa. Ngayon, ang pagkakaalam ko, di ho ba, ang Senado nag-issue ng tinatawag na warrant of arrest dito kay Mayor Guo.
Okay.
Technically po, walang rules na nagsasabi na kapag may warrant of arrest ka, hindi ka makakaalis ng bansa. Bakit? Kasi po, as a rule, hindi trabaho ng Bureau of Immigration na mag-arrest.
So kaya magtataka ka, may mga tao na may warrant of arrest, nakakapagbiyahe pa rin kasi hindi naman sila na-detect ng uh, Bureau of Immigration. But here's where it gets interesting. Everyone knows who Mayor Guo is. Kilala natin lahat yan, nakikita natin sa T V.
Hmm.
Eh, alam naman nila na may warrant of arrest sa Senado. Assuming for the sake of argument, yaan ay dumaan sa immigration. Kapag na-detect ng immigration na may warrant of arrest ka, bagamat hindi nila trabaho na hulihin ka, ang ginagawa, dinidetain mo na yung tao, sir, sandali lang ha. Tapos tatawagan ang N B I o ang P N P para arestuhin siya. So whether we like it or not, may mga lapses talaga. Ngayon, ultimately, assuming nakalabas siya na backdoor, hindi dumaan sa immigration, mas malaking problema yon dahil paano nakawala. So may kapabayaan sa tingin ko dito ang, uh, ang mga ahensya ng pamahalaan na dapat they should have uh, been, kumbaga, eh, they should have been, um, uh, kumbaga, eh, ano ba tawag doon? They should have been reasonable enough to understand that this person is a flight risk. Kaya yan na nga.
Okay. Oh, yun na nga. Ta, ah, hindi nga dumaan sa immigration, dumaan nga doon sa backdoor at sinasabi dito na ah, meron talagang taong ah, umalalay, no, tumulong. Kaya uh, yun na ang ah, inaalam ngayon, malawakang investigation ang ginagawa ngayon ng uh, pamahalaan. Tama naman, pag elbow, di ba, itong ah, Immigration Lookout Bulletin, pwede ka naman lumabas ng bansa. Uh, except H D O, tama ba? No, yung sinabi niyo po, Attorney Ed, yun, kulang ang uh, pamahalaan dito.
Apo, ang tawag po doon ay, apo,
Dapat, opo, dapat nag-issue